Hello! Congratulations!
Congrats!
Dali! <laughs> Siyempre. Congratulations, friend. Congratulations. <laughs> Basta. Happy man kami sa imong pag-ano.
Ha?
Happy kami sa imong nga pag-ano. Pagkapanalo.
Ano?
Wala naman ginhambal. Nag-ano lang kami, nagpasikreto lang kami kay Sir Benj. Ginhambal lang sa ana, hindi na paghambalan sa imo.
Hindi masamad ang imo kang
Para hindi ma-affect ang imong performance.
Paano ko man ani mo, di mo ma. Hindi ako makakonsentrate.
Pero happy na si tatay siguro, Prince. Happy mo siguro gin-guide ka gid nana.
Sa si
Huwag kita kay hagot si tatay. Huwag kita nanay ka na hulat.
Naka-gold na si Prince Ura.
Naglaban man nimo sangka tuig gid na nga penitensya.
Penitensya. Alin ba, hindi kita na makaya.
Hindi ta maintindihan kung ano tanan ang sakit gid.
Sige lang, Prince. Buto na lang.
Sakit-sakit gid na, syempre, bag-o mo lang gani kita gaumpisa.